Hello guys! Magpe-prepare tayo ng ating gugulayin para bukas or next sun ay next day. Ito ay labong. Hmm. Isang piraso lang pero ang laki. I-ano ko lang siya kasi baka masira eh. Ilala, iluluto ko lang siya pakuluan para sa next day may uulamin kami. Ang sarap nito sa ano, uh, hipon or alimasag with matching okra and saluyot. Wow, sarap. I-ano ko lang siya, preserve. Kasi hindi naman natin maulam ngayon yan. Isang araw na natin uulamin. I-ano ko lang siya, preserve. Iluluto ko lang siya, tapos lalagay ko siya sa freezer. Kayo guys, kumakain ba kayo ng ganito, labong? Sa probinsya kasi namin, ito ang pinaka masarap na ulam. May gata pa. Hmm. Ang laki eh. <laughs> Ang laki galing sa Quezon Province. Doon sa farm. Tapos ito ngayon, ang iluluto ko ngayon is, ano to, uh, puso ng saging. Binabad ko muna siya sa, ano, sa suka para hindi siya mangitim at saka hindi siya malagkit. Ito iluluto ko ngayong gabi. May gata. So, ito, isang araw na. Nako. Ang dilim guys. Saan kaya galing tong ano na to? Dilim. Pumutok daw ang bulkan eh. Subagay siguro baka yung ano nito. Yung usok niya, kakarating na rito sa amin. Sa inyo ba guys? Kamusta kayo dyan? Saan man kayong lugar? Sarap oh, pantay-pantay oh. Ang ganda ng pagkahi, ano ko, peeler lang. Ayan.
Ayun, umpisa ng umulan. Madilim na. Ano naman, okay lang yung mga taga, ano, Batangas. Makapag ano sila, evacuate kung talagang ano. Para matigas ah. Bawasan natin. Bawasan natin yung pinaka ano. Ano ba tawag doon? Bibili ka ng ano? Ng dilis. Alam mo yun, sarap dito yun. Kaya lang parang uulan na eh.
Ano?
Kunti lang ah, huwag madami. Hindi naman natin. Pangsahog lang. O kaya yung ano,
Gan ano ba ang sukatan ng oh,
Breden, yung daing na ano ba tawag mo? Yung isang daing na malapad na wala ng balat. Kung may makita ka doon, ano ba tawag doon? Nakalimutan ko eh. Yun ang masarap ilagay dito. O kaya kung wala, dilis na lang talaga.
labong? Dilis.
Oo.
Eh, ki- kilo kilo ang basehan nun, di ba?
Ha?
Dilis.
Hindi, kung bumili ka, pwede kang bumili ng mga twenty pesos.
Isang truck.
Pen, eh, ano nila yun. Magpayong ka ha. Kasi masarap nito, may dilis eh. Ito oh, yung puso ng saging. Tsaka baboy. Ito naman, ang ilalagay ko rito is okra at saluyot. Wow. Sarap, sarap. Eh, gusto ko itong mga ulam na to eh. Yung walang halong mantika ba? Yun. Gusto ko to. Matigas yung tabi. Update ko kayo mamaya guys. Kasi ang matagal na trabaho ito.